Hello guys! Good evening! Ah, mag-video muna tayo. Pang-upload natin. Oh, ayun oh. Wala ganang tao ngayon kaya umulan. Pero ang manok natin, yan na lang, isang petso na lang ang natira. Ako'y pauwi na. Isang naglalakad lang si ating buntis. Charing! Hello guys! Welcome to my vlog. Ngayon lang naisipan mag-video. Hmm. Madilim na. Ang oras ngayon ay six forty-eight p m No, wala ganang tao. Minsan, pag maraming tao, ayan, hindi natin maisipan mag-video kasi mahablot yung cellphone natin. Ayun, wala na tayong cellphone magagamit. Ayun o, ayun, may konting naglalakad. Ano talaga dito? Matao dito pagdating sa gantong oras, pero gantong umuulan eh. Dito ng kolektor ko. Hoy! Hoy! Kahihingi nyo lang, umayos kayong dalawa ha. Tigilan nyo ako ha, tigilan.
Mm.
Hihingi nyo lang, hingi na naman. Marami pa kayo ha. Maghati lang kayo ni ate.
Okay.
Ah, maghati lang. Ay, bahala kayo. Ay, di wag na. Wala, walang bibili.
Mama. Mama, ba't mo binibidyohan, ma?
Wala akong pa-upload sa cellphone eh. Ah, sa YouTube. Hello guys. Welcome to my vlog. Huwag mong galawin yung kamay. Ano nang gugulo?
Oh, ayoko isa.
Ah, ha? Paglilima lang. Iba na lang bilhin. Huwag na yun. Dusi yun eh.
Dali naman!
Ay, video kita.
Eh!
Makulit na bata, oh.
Parang ikaw na mag-aaya sa akin.
Ba, ewan ko sa inyo.
So, so palamig.
Ikaw.
Na?
Palamig ka dyan. Wala na tayong, wala na tayong manok. Yan na lang. Oh, yan na lang. Ulo, isaw, konting isaw, konting ulo. Isang pitso.
Kuya!
Hindi nga. Huwag. Kakain na ng kanin eh. Tinapay na lang kay Lashante. Ay, hindi na. Palo. Bibidyo kita. Ayan yung bata na makulit, oh. Ayan, oh.
Ano ba?
Hoy, umaambon. Umuwi na kayo, umaambon.
Wala ba ako nabibili?
Bumili ka na doon.
Ano bibili nyo?
Ewan ko sa'yo doon na. Nips. Maambon, oh, maambon. Umuulan. Ulan, ulan, maulan.
Gusto ko marshmallow.
Oh, bumili ka na dyan.
Anong ano nun?
Maldita talaga, oh. Ay, nalaglag yung cellphone. Yung batang makulit, oh. Oh, uwi ka na. Bye!
Hi.
<laughs> Tago si ate, nagtago. Oh. Oh. Maganda yun doon sa gilid kaya linya-linya yung nagtinda doon kaso tinamad ako tumayo. Ano eh, maambon. Tumutulo dito sa area namin. May mga bata nagbabasura. Ayan, may mga may nagbabasura. Ayan, may mga tao na. Humina yung ano, wala na, mahina na yung ambon. Maraming tao dyan sa dulo. Hi! Welcome to my vlog. Oops. Takpan na aking tsinelas. Wala nang tao. Nawala na ulit yung mga tao. Nawala na ulit.
Mga mga batang nagbabasura. Huwag niyo iwanan yan dyan, ha. Ah, huwag niyo iwanan yan dyan. Baho ng basura ninyo. Bye, guys. Thank you so much for watching.